Hey, how are you, Char? Kamusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. So for today's episode ay nandito tayo sa Manila Bay. First time natin masaksiyan ito yung ano. So first time nga natin masaksiyan yung ano, yung Dolomite Beach dito sa Manila Bay. Sobrang relaxing. Yan. Unang punta ko rito, hindi ito ganito yung tsura. Sobrang mabasura talaga at nakaka-depress tingnan. Pero ngayon, so ano, nakaka-relax na siya, para ka talagang wala sa Manila. Kaya, so ang kagandahan pa rito ay natatanaw mo yung ano, yung mga ilang mga barko, tapos yung mga matataas na buildings. Kitang-kita rin dito yung Ferris wheel ano, ng Star City. Yan. So napakaganda dahil dinidevelop na nila at mas na-develop pa itong ating ano, Manila Bay. Dito sa kabilang side makikita natin, malapit na mag-open din yung mga, I think it's mga bars yan. Ayan, makikita kita. So tara, mag-explore pa tayo kung ano pang meron dito sa Manila Beach. Ay, sa <laughs> Manila Bay, sa Dolomite Beach. Ayan, kitang-kita yung mga matataas na building. Pati yung Star City. Ayan. Wow! Tapos ito yung mga bar yung tinatayo siguro. Bar ba? <laughs> Ay, hindi pala. Office pala yan, office. Yan. Hindi lamang mga taga Manila at mga karatig bayan yung mga pumupunta rito sa Dolomite Beach. Marami rin dito mga foreigner, may mga nagsasunbathing. So, sobrang relaxing at maganda talaga. Unlike doon sa mga nakikita natin at napapanood sa mga Nakikita sa YouTube, sa social media na sobrang nagsayang daw ng pera ang gobyerno para dito sa Dolomite Beach, which is something fake news because napapangalagaan naman nila yung ating karagatan at itong ating Manila Bay. Yan. So yung mga nakikita natin na mga mabasura, so nalilinis naman. Of course, kapag dumaraan yung bagyo, kahit sa amin naman sa Quezon, kapag nagkakaroon ng malakas na bagyo, ay nagkakaroon talaga ng basura, lumalabas, niluluwa ng dagat yung mga basura, binabalik sa atin dito sa Dalampasigan. So ang kagandahan dito, nami-maintain nila. Nami-maintain nila yung kalinisan ng ating Manila Bay. So let's go. Mag-explore pa tayo rito. Ayan, so babalik na tayo at maghahanap tayo ng pwedeng mameriendahan. I think ang pinakamalapit dito na mall, isa sa pinakamalapit na mall dito ay Robinson's Place, Manila. So pupunta na tayo doon. So ayan, pupunta tayo sa malapit na tayo sa so ayan, medyo nagugutom na tayo paglalakad dito sa Dolomite Beach at pupunta tayo sa isa sa pinakamalapit na mall dito sa Ermita, ang Robinson's Place, Manila. Napakaraming mga ano rito, mga turista na pumupunta at mga nagsasunbathing dito sa Dolomite Beach. Nakaka-relax. Ang sarap ng init ng araw, hindi siya malamig. Oh, ang ganda. Ayan, ano kaya to? Baka ito yung sample ng Dolomite Rock. <laughs> Dolomite Rock? Yan. The Manila Bay before. Yan. Nadatnan ko talaga yan yung ganyan itsura ng Manila Bay na sobrang basura talaga yung tabing dagat. Pero ngayon, ang ganda.
Nandito tayo sa bandang dulo ng ano, ng beach. Yan. Katabi niyan ay ang US Embassy. Yan. So tingnan natin kung anong meron dito. <laughs> Yan. Kaso bawal pumasok, may nakalagay doon na off limits. Pero may mga nandun sa loob. Baka mga pamangkin ni Duterte. Char. Ayan. So ito pala yung dulo. Medyo may mga malalaking bato. Siguro i-develop pa rin nila to. Parang masarap pumunta sa ano, sa Star City.
Wow!
Kasi nagdala nga si Ate Teresa na ano, 2,000 pesos. Kasi akala niya talaga dito tayo pupunta tapos didiretso tayo sa Star City.
Ready ka na bang mapalayas?
Bahala na.
Hala, ang pogi ng anino ko. Char.
Dito na na?
Much, much, much later.
Nandito na tayo sa ano, New Coast Hotel. Akala namin yun yung Robinson. <laughs> Sinusundan namin, hindi pala yun. So, i-Google Map na natin. Ah, ito na. Nakita na. Nakita na natin. Ito nga pala yung mataas na building na to. Ito nga pala yun. Nakalimutan ko na. Ayan. So, nandito na tayo sa Robinson's Place, Manila. <laughs> Nakita rin. So, mahigit 2 taon ako dito nagtrabaho sa same company. Pero dito sa ano na to, medyo nakalimutan ko na itsura na ito. Char. Wow, nakakamiss ng place na to. So, nag-work ako rito ano eh, 2017 and 2018. More than 2 years ako nagtrabaho rito. Yan. So, welcome to Robinson's Place, Ermita. So, sabi nga sana, katulad nga na nasabi ko kanina, 2017 tsaka 2018 ako nag-work dito sa Robinson's Place, Manila. At sa loob ng mahigit 2 taon ay sobrang nakakamiss at napakarami ng changes dito sa Robinson's Ermita. Yung mga store na dating alam ko nandito, ngayon ay nalipat. So, maglilibot-libot pa tayo.
Nandito tayo sa ano, second floor. Mostly ay mga footwear dito tsaka mga apparel. Yan. Wow, maganda. Kung gusto niyo ma-experience na para talaga kayo sumasakay sa mga rides, dito na yun. <laughs> Nalulula si ano, si Aling Maliit. So, nandito tayo sa pinakataas ng Robinsons Manila. Sobrang nakakalula kasi ano. Parang meron akong fear of height. Nakakatakot. So ngayon ay napaglilibot namin ay nakita namin yung Popeyes. So parang ang ganda ng place nila. So tingnan natin, dito lang tayo kakain. So nandito tayo sa may Popeyes. Ito pala yung pinakang dine nila. Tapos dito, yung ano, yung movie board nila sa pinakang taas din. So tara, order na tayo dito sa Popeyes. Ayan, so naka-order na tayo na ano, ng pagkain. So hindi daw nagre-rice si ate, ano. Laki kasi siya sa ano eh, sa Korea. <laughs> Yan, so let's eat. Ang init ang rice, so umuusok.
Konti ng kanin. <laughs>
Bounce.